Hello everyone! Panibagong recipe na naman ang ating kakanin, pambenta or pangmerienda ng buong pamilya. Kaya naman, maglagay na tayo ng isang lata ng gata dito sa ating kawali. Sinamahan ko na rin ng evaporated coconut milk. Meron na po niyan ngayon, plant-based na evaporated milk at ganun din naman ang condensed milk. Coconut sweetened condensed milk ang aking ginamit. So pwede nyo po yung hanapin sa ating mga grocery store at syempre 1 pound or 450 grams ng grated cassava. Pwede po kayong gumamit dito ng fresh. Ako naman po, may nabibili dito sa aming frozen, kaya yun na lang ang aking ginamit. Itinuko na lamang yan. At ngayon naman ay sasamahan din natin ng 1 pound din na ube, grated ube. Purong ube po ito. At syempre, kailangan sairin natin yung plastic dahil sa sobrang mahal. I mean, sairin yung laman ng plastic dahil sa sobrang mahal. Eh talaga namang mapapasaid ka. Panghihinayangan mong itapon ang bawat patak na matitira. Ngayon naman, ay lagyan po natin ng at least 1.5 cup na grated coconut or depende kung gaano karami ang gusto nyong ilagay. Kung mas marami kayong coconut, mas marami ang ilagay nyo at kung hindi naman kayo mahilig, pwede nyo rin po itong hindi lagyan. Haluin lamang po natin ito. By the way, bago ko po inilagay yung lahat ng ingredients, ang apoy po nito ay nakapatay at ngayon ko lamang po inon nitong nag-uumpisa na akong maghalo. Ang paghahalo po natin ay medyo malimit dahil kailangan nating maiwasan yung pagkasunog. Once na ang isang bagay po kasi ay may gatas, ang dali niya pong kumapit dito sa ating kawali or sa kahit anong lutuan man. Ang apoy naman po na aking gagamitin dito ay medium high heat. Ito po ang isa sa napakasimpleng kakanin na ating gagawin. Dahil nga po nalalapit na naman ang panahon ng bentahan ng kakanin, ito na naman tayo, kailangan meron tayo laging naiisip na bago. So ayan, pinagsama ko lamang po yung ube at saka yung grated cassava na talaga namang marami ang makakagusto dahil sa sarap at simpleng lutuin, siguradong kayo ay kikita dito kung ito ay isasama nyo sa inyong kumikitang pangkabuhayan. Medyo patatagan lamang po tayo dito ng paghalo kasi nga sabi ko kanina, medyo malimit-limit ang paghahalo natin at nang maiwasan yung pagkasunog. Pero pwede rin naman tayong magpahinga, huwag lang masyadong kakatagalan at nang hindi magkasunugan ng niluluto. Kaya naman, mega love shoutout po sa mga sumusunod. Miss Mirna Asierto ng Lucena City, Miss Mirna ng Boracay at Miss Evelyn from Pasig City, kasama rin natin Miss Baby from Laguna at Benelin from Antipolo. Si Miss Ruby Rodriguez naman ay from Cavite. Kaya naman, mega love shoutout po sa inyong lahat. Lalong-lalo na po sa inyong mga walang sawang nagmamahal sa Yudelmo's Kitchen. Kaya sa mga gusto rin pong magpa-shoutout, i-comment nyo lamang po kung kayo ay taga saan at para malaman din natin kung hanggang saan nakakarating itong ating mga simpleng recipe na pwedeng-pwedeng pagkakitaan, pagsaluhan ng buong pamilya, higit sa lahat, pwedeng ihanda sa kahit anong okasyon. So ayan, kung napapansin nyo po, ay medyo naiiga na siya. After po nating matapos itong lutuin, ay pwede nyo siyang ilagay sa mga individual na container na kung saan ay diretso nyo nang ibebenta. Pero kung ito naman po ay pang party o kaya naman ay pagsasaluhan ng buong pamilya, pwede naman po sa mga tray na medyo malalaki. Naglagay na rin po ako dito ng 1 teaspoon na vanilla para lalong sumarap ang lasa nitong ating ube cassava na talaga namang perfect na pang merienda at perfect din na dessert. So ayan. Kung gusto nyo po na medyo mas malambot, kapag nasa ganito ng stage ay pwede nyo na siyang hanguin. Ako naman medyo tatagalan ko pa ng konti dahil po ang gusto ko ay yung medyo firm. Yung isang sign rin po na ito ay luto na, makikita nyo siya na hindi na siya masyadong makapit dito sa ating kawali. So ayan, kaya gumamit na lamang din po ako ng isang spatula dahil kumbaga iniinin ko na lamang po ito. Ayun nga lang, ang gusto ko ay para maging firm itong ating kalamay na kasaba at saka ube. Siyempre, mas lalong pinasarap nung sinahugan pa natin ng grated coconut or grated young coconut. At kapag hahanguin naman na po natin, lalong-lalo na kung ito po ay sa isang tray nyo ilalagay or kahit din po sa mga individual, maglagay po tayo ng dahon ng saging para lalong magkaroon ng extra lasa or kakaibang lasa or mas masarap na lasa itong ating kakanin. So ayan, saka naman po natin i-flat yung ibabaw or atin pong pantayin. Mas maganda na spatula ang inyong gagamitin para po makinis na makinis siya kaagad. Kung wala naman po kayong ganitong klase ng spatula, pwede po yung rice scooper at kung wala pa rin po, pwede po kayong gumamit ng dahon ng saging. Lagyan nyo lamang ng konting cooking oil or kaya naman ay coconut oil para po mas madali ang inyong pagpapantay. Ilagay lang muna natin sa isang tabi pagkatapos nating pantayin ang ibabaw at hayaan lang muna natin na ito ay lumamig. Mga after 15 to 20 minutes ay medyo malamig na po ito kaya nilagyan ko na siya ng margarine sa ibabaw. Pwede kayong gumamit ng margarine at pwede rin naman ng butter. At ito ay optional lamang pero higit na mas masarap. Kaya kung ako sa inyo, pwede nyong lagyan kung meron din naman kayong ilalagay.
Ngayon naman ay ang isusunod nating pantatoppings dito ay ang cheese. So yung cheese po, pwede kayong gumamit ng kahit anong brand ng cheese ang gusto nyong gamitin. Ang ginamit ko naman po ay Filipino cheese na Magnolia. Pero again, kahit anong brand pwede pong gamitin. At ang paglalagay po ng cheese ay depende kung gaano karami ang inyong gusto. Depende kung gaano kayo kahilig sa cheese. Mas marami, mas masarap. At ngayon naman ay hiwain na natin sa size na inyong gusto. So ako po yung isang ganitong size ay akin lamang pinagawa na 9 na hiwa. Saktong-sakto lamang po yun. Pero again, depende kung ito ay inyong ibebenta, ilagay sa maliliit na individual container. Pwede rin naman ang pa-slice, pwede rin kayong gumamit ng llanera. Ito po ay pwede rin iserve ng malamig para mas lalong firm. So ilagay nyo muna po sa ref kung gusto nyo na mas malamig nyo siya isi-serve or mas firm nyo siya na kakainin. At ngayon naman, ay naglagay pa rin ako ng dahon ng saging kung saan ko ito ay kakainin. Siyempre, sabi ko nga may dahon ng saging, pangdagdag extra lasa. At dagdagan na rin ng cheese para loaded na loaded. Cheese ube cassava kalamay with matching buko pa. Kaya naman, ito na naman ang isa nating panibagong recipe na pwedeng-pwedeng pagkakitaan, madaling gawin at siguradong inyong magugustuhan. Kaya mega love shoutout po sa inyong lahat na walang sawang nagmamahal sa Yudelmo's Kitchen. Kayo po ang aming inspirasyon sa paggawa ng mga simpleng recipe, madaling lutuin, konting mga ingredients at kailangan, at syempre, pwedeng-pwedeng pagkakitaan. Maraming salamat po muli sa inyong lahat. Bye-bye! Mag-ingat po tayo.